Hi sir, good morning.
Ako, vlogger to. Ano
<laughs> Ay, vlogger din yan. Ayan, may nakita tayo ditong nag-order ng ano. Nag-order ng crispy ulo.
Kinamay na, ano yung iba. Hindi mo naman matutuklap yan pag di mo kamayan.
Oh. Kumusta naman, sir? Ayos, crispy talaga. Ah, ito si sir.
Yan, nakasama yung tandi mo yan.
<laughs> Kamagalit si sir.
So, leader namin tayo.
Ah, si sir. Team leader. Team leader, kumusta, sir?
So far, so good.
Super. <laughs> Sulit naman ang crispy ulo ni Diwata.
Naman.
May team leader pala sila. Ayan. Yan o. Ako, anong picture, sir, ah?
Sulit na pala picture sila ni Diwata.
Oh, nandyan, sir. Gising na. Si ano, pumasok lang ulit. Lumabas kanina eh. So ano sila? Pito. Isa yung order nila. Sulit na. Yan, thank you, sir, ah, sa time. <laughs> Hi, ano yan? Pipino? Ah, hugasan mo. Ayan. So, meron na nakitang nag-order ng crispy pata 499. Tapos, doon naman sa kabila, crispy ulo, 899. Pito sila. So, ayan, trending talaga ang... So, ngayon ay kararating ko lang kasi wala pang nag-order ng cheesy boneless baked bangus. Ayan. Ayan yung mga sundalo na kumakain dito.